Magandang araw po sa inyo lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, itago niyo po ako sa pangalang Alon. Kuya E, isa po kong bi, moreno, 5'10 ang height at katamtaman lang ang pangangatawan. Minsan, Kuya E, I've been asking myself kung mali ba ang pagiging ganito. I mean, parang hindi tulad ng isang tunay na lalaki. Parang prone talaga ang mga tulad ko na maloko. For so many times, Kuya E, I'm trying to control what I feel sa parehong kasarian, pero mahirap pigilan. Minsan sa buhay magiging tanga tayo dahil sa mabilis tayong mahalina ng nakikita ng ating mga mata. Isang gabing maulan, Kuya E, galing akong trabaho. Hindi ako sanay magdala ng payong kaya naulanan ako pagtakbo sa sakayan ng jeep pauwi. At nang makasakay ako, maraming pasahero din ang basang sumakay sa jeep. Habang nagpupunas, lumingon-lingon ako sa paligid hanggang sa mapadpad ang aking paningin sa isang lalaking nasa harapan ko. Pero doon unang tumama ang paningin ko sa basang-basang damit niya. Sobrang hot niya tingnan dahil fitted white ang suot niya at bakat ang kanyang katawan. Pero mas napanganga ako nang umangat ang aking ulo at masipat ko yung mukha niya. Moreno siya, mabuhok ang mukha, maganda ang mata, matangos ang ilong. Mukhang may lahi, sabi ko sa sarili ko. Sa labi ako napatutok nang bigla itong ngumiti. Hala, killer smile, parang si Sam Milby. Napangiti din ako at the same time. Medyo napahiya dahil baka nakita niya kung saan-saan gumala yung mata ko. Tinanggal ko na ang paningin ko. Pero nang ibalik ko yon ay nakatingin pa rin siya sa akin, Kuya E. Medyo naiilang ako pero hindi ko maiwasan yung mata niyang ang sarap titigan. Hanggang sa tila ba na-stuck ang mata ko sa mata niya. Alam niyo yung moment na parang nakatingin ka tapos walang ibang tao sa paligid niyo? Sa dating niya, naitago natin sa pangalang Sam, gusto ko na lang bigla siyang halikan. Natigil ang moment ko nang may sumakay sa tabi ko at magsalita na kung maaari ay umusog ako ng konti. <laughs> Minsan talaga, Kuya E, may mga panira ng moment sa buhay. Bigla ko namang naalala nang hindi pa ako nakapagbayad ng pamasahe kaya dumukot ako sa bulsa ko. Pinaabot ko ang barya at sinabi kung saang lugar ako, pero iba ang nasabi ko. Ang nabanggit ko ay yung nakaprint sa damit ng lalaking kaharap ko kaya nagulat ako.
Napangisi lang si Sam pero hiyang-hiya ako sa kanya, Kuya E. <laughs> Napangiti na rin ako. Shit happens talaga. Hanggang nagbayad rin si Sam. Napatingin ako sa kanya. Pareho kami ng bababaan, sabi ko sa sarili ko. Kinindatan ako ni Sam na siyang nagpakabog ng dibdib ko. May pakindat talaga si Pogi. Sinundan naman niya ito ng pakagatlabi. Para na akong sinisilaban sa kinaupuan ko kahit malamig. Dulot ng basa kong katawan at hangin sa labas. Iba din tong lalaking to, pero ang lakas talaga ng dating niya. Cool boy kaya to? O friendly lang? Type din ba ako nito? Mga tanong na naglalaro sa isip ko. Pansamantalang tinanggal ko ang pagtingin sa kanya. Yung tipong hindi ka nakatingin pero makikita mong nakatingin siya sa'yo kapag binalik mo ang mata mo. Nakangiti pa rin, tila hindi na inalis ang tingin sa akin. Pagbaba ko, sumabay ng baba si Sam. Saan ka dito? Sabi niya. Napalingon ako. Ako nga ang kinakausap niya. Malapit lang, ikaw ba? Dito na siya nagpakilala sa akin. Sabi niya, hindi naman ako taga rito. Sinundan lang talaga kita. Bakit mo naman ako sinundan? Tanong ko. Bakit? Ayaw mo ba? Sabi niya. Ayaw saan? Ayaw mo sa akin o ayaw mong sundan kita? Okay lang naman. Napaisip ako, Kuya E, mukhang okay naman si Sam. Ano bang gusto mo? Tanong ko sa kanya. Depende sa gusto mo. Sagot niya. Loko, ano ka, go with the flow lang? Parang ganun na nga, pero kung ayaw mo naman, wala namang problema. Sagot niya. Tara na nga. Sabi ko, pero pasensya ka na. Sa lugar ko ha, hindi naman ako maarte. Wika ni Sam na ngumiti. Ang astig niya. Hanggang pagdating sa bahay ko, Kuya E, mabilis ang mga pangyayari. Hindi ako nagkamali na panalo si Sam. Ayokong maging ipokrito pero aaminin kong bumigay ako talaga sa kanya ng todo. Ang inakala kong sandaling oras lang ay tatagal pala. Pwede naman akong matulog dito, di ba? Wika niya. Okay lang, sabi ko. That time ay wala nga yata siyang planong umuwi dahil nakahubad at nakayakap pa rin siya sa akin. Lalong lumakas ang ulan. Masarap sa feeling, nasa lamig na sa lamig ng gabi may katawang mainit sa iyong tabi. Naubos ang lakas ko dahil nakarami kami ni Sam, Kuya E. Sulit na sulit ang gabing yun. Pagod na pagod ako that time, Kuya E, to the point na nakatulog ako ng mahimbing. Hanggang sa magising ako na umaga na pala dahil sa sinag ng araw. Napabalikwas ako, Kuya E, at tiningnan kung naroon pa si Sam pero wala na siya.
Hanggang sa hanapin ko ang cellphone ko ay wala ito. Kinabahan ako, pati wallet ko ay wala din sa bulsa ng pantalon na nahubad ko. Naiskoba ako pati relo, kwintas ko ay wala doon sa pinagpapatungan ko. Hindi ko alam ang maramdaman ko. Yun pala ang kapalit ng pagtitiwala sa hindi mo kakilala dahil lang sa may itsura. Hindi na ako nag-report pa sa pulisya. Wala na rin akong pinagsabihan dahil kahiya-hiya lang din yun para sa akin, Kuya E. Hindi ko talaga akalain na sa malaanghel na itsurang yun ay namamahay ang isang masamang demonyo. Isip ko na lang, Kuya E, na yun ang kapalit ng isang gabing ligaya. <laughs> Well, medyo mahal lang nga yung ano, no, <laughs> yung kapalit ng ligaya mo. Pero anyways, no, lesson learned, Alon, no. Muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.